Kasalukuyang nasasangkot sa kontrobersya ang toy collector at dating dancer na si Yexel Sebastian dahil sa diumano'y investment scam nito na umabot ng 200 million pesos. Isang investor na nagngangalang Amal Rosaroso ang lumapit sa programa ni Senator Raffy Tulfo upang humingi ng tulong ukol sa perang na-scam sa kanya ng magpartner. Kwento ni Amal, 1 milyon raw ang minimum amount sa investment na sinasabi ni Yexel ngunit 2 milyon ang kanyang ibinigay sa pag-aakalang kikita at maibabalik ang pera sa kanya. Sabi nila, 1 million pesos yung minimum para makapag-invest dahil may 5% na interes. In-ask ko po sila kung may contract, sabi nila, meron naman po, pagbabahagi ni Amal. Pagpapatuloy niya, nag-send po ako ng pera through bank ni Miss Mikee, late na po nila ipinadala yung kontrata, contract of loan po, ang sabi niya, may kontrata po, pero hindi nila sinabi na contract of loan ang ibinigay po nila, naka-notarized na yung papel. Dito ay tinanong niya raw ang partner ni Yexel kung bakit contract of loan ang kanyang natanggap. Sinabi raw nito na pare-parehas lang sila ng natanggap at iisa lang daw ang investment at contract of loan. Kami pong mga first-timer na nag-invest, akala po namin ganoon, yun ang mali namin, dapat pala, nagtanong muna kami pero kasi naniwala kami. Tinawagan naman ni Senator Raffy si Yexel at sinabi nitong investor lang rin sila ng partner na si Mikee. In-explain ko naman po sa kanila na ako rin po talaga, kami ni Mikee, investor din po kami talaga. Kumbaga, nagandahan din po kami sa platform kaya po nag-post kami sa social media namin na kung sino ang mag-invest din, mag-invest din po sila, saad ni Yexel. Dugtong pa niya, ito po kasing investment na to, ipinasok sa casino junket, in-explain ko po sa mga tao na hindi po ako ang may-ari nito. Yan po ay pag-aari ni Hector Pantoliana, siya po yung signatory, HP Horizon po yung junket niya before. Giit pa ni Yexel, nagpa-picture lang raw sila sa napakaraming pera pero hindi naman daw nila ito pagmamay-ari. Agad naman itong kinontra ni Amal at sinabing pinagtataguan na raw sila ng magpartner at hindi na sinasagot ang kanilang mga tawag. Bukod pa rito ay nakablock na rin sila sa social media accounts ni Yexel at Mikee. Sinabi rin nitong hindi nila kilala ang sinasabi ni Yexel na Hector Pantoliana.
Samantala, kinumpirma naman ng Bureau of Immigration na nakaalis na ng bansa sina Yexel at Mikee papuntang Japan kahapon, October 9, ayon pa sa ahensya. Malayang nakalabas ng Pilipinas ang magpartner dahil wala pa namang kasong isinasampa laban sa kanila sa kabila ng kasalukuyang kinasasangkutang isyu ng pang-iskam. Si Yexel Sebastian ay naging miyembro ng Street Boys. Hanggang dito na lang po. Ano ang masasabi mo sa balitang ito? Paki-comment sa ibaba.